So ayun mga boss, papakita ko sa inyo yung aming asintada na baliktaran. Tingnan nyo kung anong resulta para malaman ninyo kung anong pinagkaiba ng ginagawa naming baliktaran kaysa sa puro nakatihaya at puro nakataob. O are mga bossing ha. O ipapakita ko sa inyo. Are, nilagyan natin ng laser, hollow blocks palaang. Wala pang palitada, wala pang layout. Tingnan nyo yung hollow blocks na re. O susukatin natin sa baba ha. Tingnan nyo. five centimeters. O lalapit natin. O malinaw na malinaw yan. five centimeters. Ngayon, dito naman tayo sa pinakataas. O, tingnan nyo mabuti ha. O, sukatin natin, five centimeters. Ay, tingnan nyo naman, o. five centimeters din. O, kita nyo ka? Ay, five centimeters mga boss yan. O, ay walang kadaya-daya. five centimeters sa puno, five centimeters sa ibabaw. O, at saka yung ating mga basher, eh, naku, galit na galit na naman yung mga yan. At kita nyo, eh, halos perfect eh. Walang kadifferensya. Oh, sakto, sakto, zero zero, asintada pala ang zero zero na eh. Eh, pagpapalitadahan pa ba natin yung mga bossing? Eh, di ka, hindi na. Pwede nang skim coat na lang eh, diretso. Oh, ay zero zero yung ating asintada. Walang diferensya. Eh, paano yung gagawin natin diyan? Ay, naku, yung mga basher natin, galing na magagalit na naman yan. Nakagawa na naman tayo ng maayos na trabaho. Ay, ang gusto pa naman nila yung halos ang diferensya ay mga dos tres pulgada eh. Ay, yung atin eh, walang diferensya kahit one millimeter. Ah, ah. Ay, asintada pala eh. Ah. Wala, kita nyo naman mga bossing. Ay, kita nyo yung baliktaran na no. O, ayan mga bossing, yung sinasabi ko sa inyo.